Hindi ako makapaniwalang nagawa tong movie na to. Magsisimula ito kay Dave Skylark na nag-host ng isang sikat na T V show na kung ano-ano yung mga tinatopic. Sa tulong ng producer ng show niyang si Aaron, dito nila na maiisipan na mag-interview ng isang taong kontrobersyal at bibihira lang ma-interview, at dito nga papasok yung leader ng Bad Korea na si Kim Chuchu. <laughs> Oo, Kim Chuchu kasi baka mabura yung video ko eh. <laughs> Siyempre, nagtrending itong upcoming interview na to kasi nga first time lang itong mangyayari, at dito nga kukontakin ng gobyerno sila Dave and Aaron para sa isang plano na bawian ng buhay itong si Kim. Kaya naman sa pagdating nila sa may Bad Korea, dito nila kakailanganin gawin ang lahat para magawa yung misyon nila. Pero hindi nga ito magiging madali dahil bukod sa marami nang alagad si Kim, magaling pa siyang magmanipulate na makakaapekto kanila Dave and Aaron. Title ng movie, The Interview. Ngayon na lang ata ako ulit natawa ng ilang beses sa isang movie and partida na panood ko na to ha. <laughs>
I hate us costing anus.
<laughs> Grabe yung performance nila Seth Rogen and James Franco dito. Pag sila talaga nagsama, instant classic eh. Pero alam mo yun, it is what it is na ngayon. Tawa ako dito doon sa may tigre na scene, tapos yung honey potting running joke nila. Sabi ko nga sa intro ng video na to, hindi ako makapaniwalang nagawa tong movie na to kasi kung sa ibang leader ng ibang bansa ginawa to, mas malaki pa yung issue nito eh. <laughs> Grabe galing ni Randall Park bilang Kim dito, the facial expressions, yung pag-deliver niya ng mga linya. Ito na ata yung one of his best roles eh, maliban sa pagiging Jim sa may The Office. Kahit maraming nangbabash sa mga ganitong klase ng mga movies, ito yung mga movies na ang sarap lang panoorin kasi ang chill-chill niya lang na kahit nakaupo ka lang, kahit anong ginagawa mo, magigets mo yung story eh. Dahil nga pinanood ko to, parang gusto ko tuloy i-rewatch yung Superbad, Project X, twenty-one and Over, ano pa ba, Pineapple Express, um, Green Hornet, um, This is the End, marami pang iba. The visuals, I love the cinematography, na kung ano lang talaga yung hinihingi ng story, ayun lang yung pinakita nila. And I love the color of this film na it's dull in a way na bagay doon sa lugar ng Bad Korea. Gusto ko rin yung pagkakasulat ng mga jokes dito na ang ganda rin ng mga timing nun and ang kudos sa performance ng mga actors kasi karamihan ng mga jokes talaga dito natawa din talaga ako eh. Simple lang yung story and even though it's unrealistic at times, satire naman din to eh. Kumbaga kahit comedy yung approach ng mostly ng mga scenes, it doesn't feel na walang kwenta yung scenes, kumbaga may purpose pa rin siya, kaya goods na goods yun. I love how they written yung character ni Kim na parody-parody siya ng totoong Kim na talagang minock nila siya with his manipulative behaviors, yung pagiging sakim niya, pagiging hindi makatao, lahat yon na ipakita nila within the film ng malinaw kahit comedy to. Siguro sana lang mas in-explore pa nila yung concept or yung mismong story kasi there's more to what's happening there na mas malala pa na pwede pa sanang maipakita dito sa may film na kahit ginawa na lang nilang in a comedy way para at least mas maipakita siya sa wider audience and mas mapag-usapan. Pero overall, nagustuhan ko naman yung film and ang torta rating ko with The Interview is nine out of ten.